Alright, ayan, good day mga kamukha. Isang maulan na araw sa ating lahat. At syempre, welcome back again dito sa aking channel, Kd35 Vlog. And for today's video ay hindi about sa ginto yung ating vlog ngayon. So, ito ay parang update lang dito sa ating YouTube channel kasi matagal tayong hindi naka-upload ng about sa ginto dahil nga dito sa Bagyong Kristine. Ayan, so malakas kasi yung ulan dito sa amin. So, sana sa inyong lugar ay mabuti-buti yung sitwasyon nyo dyan at ingat po tayo dahil sa Bagyong Kristine. So ngayon ay ito, magpapakulay ako ng buhok ko kasi tumatander na tayo. <laughs> Namumuti, may nakikita akong puti-puti dito sa likod ng aking ulo at saka sa ibabaw. So nagkakauban na tayo, ayan. So yun, ito magpapakulay ako at ang napili kong kulay ay golden brown. So sana makulayan tong buhok ko kasi kadalasan ang hirap makulayan tong buhok ko eh. So ayan, sana suportahan nyo pa rin ako kahit hindi about sa ginto yung aking binablog. Kasi napapansin ko basta mag-upload ako ng video, pag hindi siya about sa ginto, eh ang baba ng kanyang views. Kaya doon ako sa aking FB page nagwawalwal. At least doon sa FB page ko, ang lalaki ng views kasi sa FB page ko eh kumpara dito sa YouTube channel. Kaya doon ako nagpo-focus ngayon para ma-reach ko yung 10,000 subscribers doon. Sa ngayon ang aking FB page ay 7,000. Ayan. So baka pwedeng pa-support din doon sa aking FB page. Ayan, maraming salamat at yun, suportahan nyo pa rin yung aking mga upload na video para naman hindi bumaba yung anong tawag doon, analytics ko kasi yun nga, napapansin ko basta hindi about sa ginto yung upload ko eh walang nanonood. Kaya minsan hindi matagal ako mag-upload dito sa aking YouTube channel. Doon ako sa FB page nag-upload. Ayan, maraming salamat at happy 30K subscribers na pala sa ating lahat. Yon.
Ilog ng ulan. Wala na.